Ayun oh, ito yung sinasabi ko. Oh, ano yan? Panggulay na? Na? Ha? Pambenta. Di, ano naman yan oh? Tingnan mo sa ibabaw. Yan ay isang magandang buhay mga ka-farmer. Galing lang tayo sa palayan. Ayan oh. Nagpa-spray ako ng fish amino acid. Talagang uh, todo na to mga ka-farmer. Natakot si Tatay Bong, medyo mabaho daw. Sabi ko kay Tatay, Tay, kako ano naman yan? Hindi naman yan na uh, mas hazardous pa nga yung ini-spray natin ng mga uh, insecticide kumpara dyan sa ano. Pero ako hindi naman nababahuan. Ano naman siya, parang fermented siya na ano. Kasi yung molasses mabango yun eh. Oh, ayan. Tapos ito naman sila. Pinakuha ko na yung kangkong dito. Ibabato namin doon sa fish pond mga farmer. Kasi yung mga ugat niyan, pagkain din ng isda at the same time. Mag uh, bibirit na yung tag-init. Eh, at least meron pong shelter yung ating mga isda. Ayan oh. Sabi ko unahin na muna ito. Hmm. Marami ugat eh. Sabi ko nakita ko yung ugat talagang kaya hindi umaarangkada yung ano doon dahil uh, kinakain po yung ugat. Ganyan naman yung ugat oh. Yan oh. Dami ugat no.
Maugat kuya.
Yan oh, mga kinakapitan ng lumot. <laughs> Nakailang round na kayo?
Isa kuya.
Ah, ayan. Ito si Dexter. Kumusta ito? High blood daw ito. High blood ka raw? Ha? Kala ko high blood ka eh. Ito hahakutin. Sino yung nagsunog dito?
Farmer na kuya.
Ha?
Farmer na.
Galing oh. Yung kalamansi na dali. Bihira. Ang dami pa naman bunga. Oh. Ah, ito makakasurvive ito. Magdadahon pa. Dahil bunga oh.
Ayun, no? Ito yung sinasabi ko. Para mabilis lumaki yung binibingwit yung tilapia. Na.
Ay, lilipat lang sa kabila to.
Oo, sa fish pan lang ibabato natin. Sayang kasi. At the same time, malay mo kumapal pa, di may taguan pa sila, di ba? Tatag-init eh. Pag wala tayong kangkong doon, magpipish kill tayo pagka mainit ng tubig.
Dahil tayo.
Yun na yun. Kahit anong palit ng tubig, pagka tinamaan tayo ng fish kill,
Oh, ano? Ano na? Ini ya?
dati ang lalaki nung namamatay.
Oo, kuya.
Mas kano presyon para?
<laughs> ninety over natin ah.
Mata siya kano, ninety over nasi, sabi ni, ni Rambo. Loko-loko talaga to si Rambo, ano? ninety over nasi.
Tignan nga na rabo na ako.
High blood, high blood yate nga na. ninety <laughs> over nasi. Sasampulan pa naman natin yung rice challenge. Ikaw ang sasampol nun, Dex, ha? Para ano, ano?
Minum ka kaya pare.
Ha?
Ano kakalamasi?
Hindi, kaya.
Um, ikaw ang ano, i-demo natin kung paano ang procedure nung ano, nung ating uh, eating challenge sa kainan.
Pineapple. Wow, pineapple. Kailangan kanya minom ng pineapple po sa lima.
<laughs>
Mati mana?
Pota mi baba na yung manos to pres presyon.
Pagpagamin kang kung salita ang salita.
Maganda eh.
Mataba.
Ganda yung kangkong, oh.
Ito magbabi na di. Ano? Anak ko ba man yung kangkong yan?
Oh. Ano na naman tinitingnan mo? Akita ka lang ng ah, makita ka lang ng ano, makita na naman sa vlog ni Ashley to.
Hindi kuya, motor tinig lang. Motor lang.
Away na naman kayo niyan. Ano tinitingnan mo doon? Eto, ano sira nito pala?
Wala ko yan, okay na po yan.
Ha?
Okay na po yan.
Balik kuya talaga, papalit yung tangke niya kuya.
Okay.
Tangke.
Nag-ano na ko eh. May
May tagas na dito kuya ito.
Ah.
upuan.
Ayan kuya.
Oo nga, no.
At siya naman presyon yan. ninety over diesel.
Ganda ng ano, ganda ng sprayer. Ayun, oh. Kita mo, oh. Oh.
Sa baba na kuya.
Oh, nasa baba na siya.
Ako na may kakain.
Lang kaya dyan.
Uh-huh. Ayan, nakapag gano'n na pala sila ng konting kangkong mga farmer. May baby kami dito. Ayan oh. Ang bago kong baby. O, dito ka na. Oh, sige na. Oh, takot ka ba? O, dito ka, dito ka. Dito, dito. Ayan, dito, dito. Dali. Dito ka. Doon ka. Ayaw mo umalis? Ha? Oh. Oh, kunin mo. Oh. Oh. Yan, wow. <laughs> Yan mga ka-farmer, tuloy natin yung ating uh, kangkong. Kawawa yung unggoy na yun mga ka-farmer. Bagay, kung dito lang naman siya, paikot-ikot lang dyan. Di naman siguro aalis. Bagay, kung aalis siya paglaki niya, okay lang. Andyan lang naman ang bundok, punta na siya sa bundok. Kaya lang territorial pa lang mga unggoy. Mga ano din sila, parang kolo-colony nga. Hindi siya basta-basta makakapasok sa samahan. Oh, ano yan? Panggulay na? Na?
Hindi ko alam.
Benta.
Ha?
Pambenta daw kuya.
Pambenta. Di, ano naman yan oh? Tingnan mo sa ibabaw.
Just rin na bal pa misali. Ya kasi mangang kong eh. <laughs>
Mga pangkay, pans kay mo pangsigang.
Panigang. Oh, ganda nito oh.
Kaba.
Ba mo ne? Eh, rin ako.
Adobo ne?
Bubong kangkong niya mo.
Oo.
Paborito rin tilapia niya?
Napumong kawuyat.
Saglit lang, kare karela rin eh. Dollar ng tilapia.
Hmm, tapos yung stock na maiiwan yan, sana mag ano na no, mabuhay.
Mabuhay ba?
Pero magiging pagkain din nila yung mga ugat na yan sigurado. Lalantakan nila yan.
Tara, mga tayo pa ini.
Natin kung paano nila i-tatapon.
Kaya mo. Pwede me.
Ba, sinabi.
Lagari ako eh. Naandun yung palay. Andito yung ano. Tapos mamaya bibigyan ko din ng update yung ating ginagawang housing sa taas. So ayan, clear na pala dito. Finally. <laughs> Tapos ayan mga ka-farmer, ito. Balak ko dito maglagay ng dekalb chicken. Meron na akong nakita kaya lang sabi ko, medyo ano lang muna kasi uh, ito, kailangan na naman ilipat ito. Saan kaya pwedeng ilagay? Kahit dito na lang siguro. Ang dami pang slab niyan.
Ayan, kahit dyan lang. Itcha nyo lang dyan. Ay, yung pansit pala. Akala ko kinuha na ni Jom. Takbuhin mo na, Sal. Ha? Oh, kau na, Sal. Lumipad ka, Sal. <laughs> Ayan, oh, mga Kafarmer. Ayun. Ayan. Iano mo lang, ikalat mo lang. Huwag mong pagkumpul-kumpulin. Baka maging isla. Sana tumubo, ano? Ang ganda tumubo, eh. Kahit dito lang, oh. Malaking ano ng yun doon. Kinain na nila ng kinain, ano?
Oo, lusog. Pero yung, pero sa dulo kaya nabubuhay kasi dumikit na sa lupa.
Nandun yung maliliit, eh. Oo. Dami ugat, oh. Ganda ng ugat. Kaya hindi umaarangkada yun doon. Kinakain na yung ugat, eh. Wala akong nagpaparoda. Lang natin yan, mga ka-farmer. Tingnan natin kung uh, malay nyo mag uh, dumami. Oh, may unggoy po tayo. Ayan. Makawala lang. Marami ang ano, ah, uh, ung, ano, unggoy. Ano, marami ang pagong. Madalas pong nakaka ano ng ano, pagong. Wala si Junjun? Ha? Ah. Ba wala siyang kasama doon?
Si Dexter, kuya. Ay na?
Ayan na. Oh. Tingnan natin yan kung mapaparami natin. O, titirahin din ng ano yan, ng isda.
Tingnan natin tong mga yayariin ng mga tilapia yan.
Ay, dahil tinas na yun. Makabang ako.
Ayan oh, ganda. Ang daming ugat. Naandun kasi yung mga maliliit. So maganda sana kung makapag uh, ano sila, no? Makapag-create ng ano. Pero tingnan natin mga farmer kasi mas iba pa rin yung naandoon sa lupa na may nakakapit sa lupa tapos gagapang siya. Kumpara sa naandyan at may isda, talagang mauubos at mauubos ano. Lalo na kung marami yung isda mga farmer. Doon sa irrigation, konti lang naman ang isda kaya kapag ano sila, malalaman mo na maganda yung tubig dahil ang ganda ng kangkong. Ayun na, inumpisa na oh. Hmm. Ayan na si Mario going to, hindi ko alam kung saan, babalik pa ito ata. Ay, hindi na. Oh.
Kaya kaya ang dun.
Si Rodel pala yung isa. Ayun, pinick up na ni Rodel yung kanyang uh, order.
Ano dito? Bobo na ya. Mali, palisan niya ito. Bobo, bobo. Kaya ko ini paganda ka.
Maganda yung panahon. Tamang-tama yung aming pagsasabog mga farmer at uh,
Wala mo na mo.
hindi mainit.
Yung palang kaya.
Ayun, ayun, pansit di palanggana at may tamales yan. Oh.
Di ba?
Ayan oh, ang dami pang kangkong ditong pwedeng balikan mga ka-farmer. <laughs> Ayan oh, dami pa. Pero ano, matitingnan muna natin yan doon kung uh, maging maganda ang ano, eh pwede nating kalawitin pa yan, no. Uh, may gagawin din ng mga boys. The same time eh kailangan kasi natin yan, talagang titindi na yung init. At least malinis na yun dito sa harapan din. Tapos na ano pa natin pagkain ng uh, ating mga isda. Malay natin kumapal yung kangkong.
Tapos ito, ayan mga ka-farmer, tapos na yung ating uh, kangkong. Ano daw ito? Mamaya pala, Jom, kaskas mo ng konti, na.
Ah, sige. Ah, ano oras po?
Oh, yan na, pag ano, uh, libre ka.
No.
<laughs> Ano yan? Para saan daw yan?
Mesa daw.
Ha?
Mesa.
Ah, yung sa ilalim. Oo, oo, oo. Pang ilalim nga. Brace niya sa ilalim yan. Ano tong inunguya ni Goy Goy? May ano pala siya dito, no? Yung parang sa lalamunan, taguan ng pagkain, ano?
Opo, kuya.
Sa may, ha?
Nag-i-stack sila dito. Nag-i-stack yan, kuya.
Nag-i-stack ng pagkain sa may baba ng ano, no?
Yung paa niya, kuya, na paano kaya yun?
Ah, nga, inaano. Baka sumabit doon sa mga ano. Perwisyo din pala ang loko. Oh, oh. Oh, merong ano sa, ano, sa, sa, <laughs> mm, sige, manira ka. Tapos yung mga roses ni Mama Beth, tinitira niya, mga ka-farmer, patay tayo dyan, sabi ko. Mm. Mm. Oh, oh. Ay. Oh. Oh. Ah. Oh. Sasakay daw siya.
Kanina, hinahawakan yung damit ko.
Ah.
Asa lang ayoko. Dede niya?
Ayaw niyang dumidi eh. Ito, brace pala ito.
Oo, tamaan mo si ate. Ayaw na ano.
Ano yung nasa ano niya? Kanin yan. Oh, gusto pa daw. Gusto niya. Hmm.
Bawan, wala kang sticker. Oh, ba't hindi ito? Bakit hindi ito? Ah, huwag mo na kasi. Ano lang? Ano? Ang touch mo na lang siya. Ay, kasi yung... Wag mo na kasi.
Gawan.
No, tara, tara.
Tara, tara.
Mag-asin ko.
<laughs> Tingnan mo nga naman, oh. Maamo naman pala sila, no? Basta wag lang aanuhin, ano, sasaktan. Oh. Oh.
Parang si Panggong
Tapos, Chi, pag tinanong ka ng teacher mo, may kapatid ka kamo, unggoy, no?
Ha? Bakit kapatid ko to?
Bunso mo kapatid, kamo.
Sige, bunso ko. Huwag na si Bunini. Ay, dalawa na lang.
Nag-aano siya?
Gawin dalawa. Sige na ako, ha.
Ayan, tapos si Nikki, yan, in-spray na po. In-spray. Inano na yung pinagbabaran na Atovi. Dinilig dito sa ating mga damo. Ayan, oh, yung laging basa, tingnan nyo, oh, ang ganda ng frog grass. Pero kailangan maglagay ng, magtanggal tayo ng damo uli, ah. <laughs> May time mga farmer. Tapos, yung talisay pala, makwento ko lang. Sa Cagayan de Oro mga ka-farmer, kung kayo pa'y magagawin ng Cagayan de Oro, napakarami. Ang hilig nila sa African talisay doon. Everywhere is African talisay. Grabe, wild na wild na wild mga farmer. Hindi mo ma-imagine yung sabi ko, ganito pala lumalaki ito. Ang lalaki ng puno nila doon. Tapos, pag hindi mo pala kinontrol, ay talaga parang ano po, napakasukal na. Daming sanga. So nag, at least nagkaroon po kami ng idea na pagdating po dito, yung dulo, kung hanggang saan lang ang gusto mong ikip, puputulin mo na. Sabi nga ni Bebe, yung dulo putulin na daw. Yung ayun oh, yung tumaas na yon, kailangan putulin na yon. Kung hindi mag uh, ano na siya, magwa-wild na siya. Tapos eto, yung dito, kailangan mo talagang itrim ng itrim. Puputol ka lang puputol, i-kukontrolin mo yung kanyang mga sanga. Kasi kung hindi, nako po mga ka-farmer, napakakapal. Kakapal po ng kakapal. At sa tingin ko nga, pati yung mga ano, kailangan mong magbawas eh. Grabe sa Cagayan de Oro, ang dami po, sobra. Kaya nga ito, parang gusto kong papalitan. Ayun, gusto ko din papalitan kasi yun, pa-wild na po yun. Ito yung mga ganito lang ang style. So kailangan talaga marunong po kayong pumili ng halaman. Kung kayo po ay magpapatanim ng African talisay, ang tip ko lang, ito kagaya nito, hindi pangit na yan, no? Ang tip ko, pumili po kayo ng, kayo na ang mamili. Kahit makailang tindahan kayo, pumili kayo ng yung ganito. Ayan, maganda. Itong mga dineliver sa amin, ito maganda din po. Yung huli namin kinuha. Ayan, makukontrol po ninyo. Isang ganun lang, tapos puro ganun. Wala na po yung mga maraming sangang ganun. Ta- huwag nyo nang kunin yun. Tip lang yun, ha. Kung gusto nyo pong mag-ano ng African talisay. Mag, uh, tanim. Tapos, tama lang naman yung ating spacing dito.
So mga five meters yan. Tapos ayan oh, yung ganito, ito tamang-tama na po yan. Maganda nga sana ganito lang kalaki, ano? Ganyan lang. Kaya lang tingnan niyo naman po, ang bilis pong lumaki din. So ito nga oh. Ito pa wild na to eh. Sabi ko kay Bebe, ano kaya palitan natin ito. Eh yung dito okay. So ang ang papalitan, pwedeng dalawa. Ayun oh. O pwedeng tanggalin na din ito. Hindi na hindi na po hindi na ito i uh, ano ibibilang ito, puputulin na din. Ito na lang. Ito tatanggalin din yan. O, putol din to. So isa na lang ang ano, kasi nga talaga pong wild mga farmer, grabe. Hindi niya ma-imagine, sabi ko African talisay pala ito. Doon po sa plaza nila, tapat tapat ng Saint Augustine Church. Tumambay kami doon, sabi ko ang lalaki ng talisay. <laughs> Napakaganda rin po ng Cagayan de Oro. Kaya lang ano, ah, para na din siyang Manila. Sobra pong dami ng tao. Ayan na, kinakain na yung ating mga kangkong. Oh, ah, malupit ang mga tilapia, ah. Naki, nahanap na nila mga ka-farmer. Pinagpipiestahan na. Ayan na. Pinagpipiestahan na yung ah, nilagay nating kangkong. Maganda nga makuha pa natin yung dinaanan kanina doon, ano. Bukas patira ulit natin yan. Sayang yan, ah. Malaking bagay din yan. Hmm. Kung walang isda, mabubuhay ito. Kaya lang, tingin ko kakainin po ng ating mga tilapia ito.
Eto nga, ang ganda pa na itong gawing lamesa din, oh. Malaking to, no? Ha? Oo.
Ito yata yung pinakamalaki kuya.
Ayan na ba yung pinakamalaki? Numipis lang, no? Oh, I see. Pero parang malapad to.
Malapad kuya.
Ha? Mas malapad ito. Ganda din, ang live edge lang siya. Medyo manipis banda doon. Ito, malapad din to. Baka yun doon sa dulo ang ano. Nung panahon ng Ulysses, kung alam ko lang, ang dami palang mga natumbang ano, no? Ito maganda, oh. Gawin ano. Dito sa gitna. Live edge din siya, oh. Manipis lang. Pwede siyang bilugin ng kaunti, di ba? Ano yun ng kaunti. Lagyan ng paa. Dito sa may kusi, dito sa
Pumasok sa kulungan kaya.
uh,
Kumakain.
ayan mga farmer, bago tayo magtapos, ay, ah, naglalaro pala si Oy. Kinukulit ka? <laughs>
Das akong guy-guy. Ngabit.
Naglalaro sila ng unggoy mga ka-farmer. So ayan, ah, di naman siya nangangagat. Nakipaglaro lang kay Rowan. Hmm. <laughs> Oh, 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 uy, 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 oh, dede ka, dede? Na? Dede ka, dede? Uh-huh. O yan mga kapatid. Nakabili ka, Joms, ng bayonet? Ah, yan. Iyan mo na pag kayo nangini, ano. Magsasabog na sila ng ano mga ka-farmer, yung uh, pangmatay kuhol nga. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. So ayan ang ating uh, activity ngayon. Hopefully yung kangkong natin ay uh, magtagal at uh, kumapal mga ka-farmer. Pero I doubt, ano, mukhang titirahin niya ng ano. Bah, nadidilig ba ito?
Yung bagay, mas gusto ng ano. Ayan. Ah, bukas ayun oh, medyo umangat na yung iba oh. Umangat na. Ah, sana ay uh, kumapal. Grabe, kinain yung dahon ano? Ayun oh. Yung natira na lang, yung nakaganon. Ayan oh, nakain po ng ano. Um, so ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.